Ya, daliri nga lang kita pag inipitan kita ng balahibo. Ah, magsasalita ka hindi? Ha?
Ayoko. Ah!
Magsasalita hindi? Ano pangalan mo?
Ayoko na.
Ano pangalan mo? Ha? Ilan ba kayong kumukulam dito? Ha? Ilan kayong kumukulam dito? Ano, ilan, ilan kayong kumukulam dito?
Dalawa, dalawa, dalawa.
Sino ang isa?
Dalawa. Hindi ko, hindi ko kilala yung isa.
Sino? Hindi mo kilala? Ikaw, ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ikaw, ano pangalan mo?
Teka lang.
Ha? Ano pangalan mo?
Christian.
Ano pangalan mo? Ha? Ano ba pangalan mo? Magsasalita ka hindi, pahirapan kita. Iipitan kita, sabi ko sa'yo. Diyo mundong Kristo migoso makakduak dumakdo. Iipitan kita.
Nay, naglalaro kami.
Gusto mo ipit? Ha? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Marami akong pangipit dito, baka kala mo, ispadahin kita.
Laruan.
Laki niyan.
Ano ba pangalan mo? Ay, magsalita ha.
Nag-ano? Tuturuan namin yun. Hindi ako marunong laro ng ganyan kaya.
Ano yun? Kaliwa naman.
Bahay namin.
Kaliwa daw po.
Saan ba probinsya niyo? Waray.
Itong, ay, hawakan niyo upuan.
Oo nga, inawakan ko yung upuan.
Upuan.
Alam ko totoo lang kasi hindi ako naniniwala sa Hindi ka naniniwala.
Magsasalita, hindi! Ano pangalan mo?
Mamaya naniwala.
Ha? Ano pangalan mo?
Hindi, may pinapanood kasi ako. Parang hindi kasi totoo.
Wala kang pangalan? Posible naman yan niloko mo ata ako ah. Tao ka eh.
Yung pag pinapanood ko sa YouTube, si ano, kapatid, si, Nick Banayo.
Kapangyarihan ng Diyos.
Oo, yun. Yun nga yung sinabi niya, pag uminom siya ng tubig, mapakla.
Wala kang pangalan?
Eh, dinasalan mo rin.
Posibleng wala kang pangalan.
Sabi ko, ang dasal ni Nick Banayo, tsaka dasal ko yung isa.
Diyan lang ako sa tabi, diyan lang.
Pumakla.
Taga saan? Kapitbahay? Kapitbahay? Hindi. Saan? Saan tabi? Saan tabi?
Baka si Bibi, katabi nila. Baliw ka.
Saan tabi? Saan tabi?
Pag yan ang, pag yan ang gumawa, di,
Ha?
Ah, diyan lang, diyan lang, diyan
magsisisigaw rin yan.
Saan?
lang. Huwag mo nang alamin, diyan lang, diyan lang.
Hindi pwede.
Diyan lang, diyan lang.
Kilala mo ba si Cheryl? Cheryl ba yun?
Arlene.
Arlene.
Arlene pala.
Arlene.
Cheryl.
Si Arlene.
Ikaw, pinagtatawanan lang kita. Ang hina-hina mo. Walang, hindi mo ba alam? Buhay pa kayo, sinusunog na kayo sa impyerno. Ganyan pinagagawa niyo sa buhay niyo. May anak ka ba?
Te, akala kasi lagi siya nag-open ng
Ha?
Wala na.
Ilang taon ka na ba?
Huwag kang ano, sa akin
Totoo po yun.
Ilang taon ka na?
niya rin sinabi kanina.
twenty-tres!
twenty-three?
Galit.
Nababata nyo pa.
Dapat lang yan sa kanya.
twenty-two kanina yun eh.
Bakit?
Dapat lang sa kanya.
Bakit? Anong, anong problema nyo rito? Ano bang ginawa nito sa'yo? Ha?
Ingit ako dyan eh.
Naiinggit? Ano bang kinainggit nyo rito? Ha? Pogi yung ano, boyfriend, gano'n?
Ah!
Sumagot ka ng maayos ha. Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo?
Ayaw. Kilala lang niya.
Ah!
Ano pangalan mo? Magsasalita, hindi.
Yung sa lumpas, kunin mo sa
Ito sa mga
Ito na sa puko.
Ano ba nilagay nyo rito?
Akin kay katapal mo kay mama sa puso.
Ha?
Sa puso, sa puso.
Sa puso. Tanggalin mo, tanggalin mo yung nilagay nyo dyan.
Huwag mapaklay.
Gamitin mo yung kamay mo.
Oo. Dumikit yung bunganga niya. Dumikit daw yung bunganga niya at saka pumakla yung tubig na dinasalan ko kanina. Kaya tinawag ko.
Tanggalin mo lahat.
Ba't ako ang gagawa niya?
Tandaan mo, kahit katiting na iniwan nyo dyan, matatawag at matatawag ko kayo.
Ayun.
Ilang beses na kayo nahuli?
Saklaw pa nga ng sampu pa lang.
Ha?
Yan.
Ngayon pa lang kayo nahuli?
Sakit daw tiyan niya.
Ngayon pa lang yan.
Ha?
Tiyan lang.
Ngayon ka pa lang ba nahuli?
Oo, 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 oo.
O pararanasin kita ha?
Ayoko na, hindi na.
Ha? Pasensyahan tayo.
Hindi na maulit.
Ngayon pa lang, papatay na rin kita.
Hindi na, hindi na. Hindi na. Hindi na, hindi na.
Hindi na uulit ka pa eh.
Tanungin mo raw ano pangalan.
Tatanggalin ko na. Tatanggalin ko na.
Ano pangalan mo? Ha?
Huwag na, huwag na, huwag
Aalamin ko!
Hindi
na.
Sa ayaw at sa gusto mo, magsasalita ka.
pwede.
Huwag na.
Magsasalita ka sa ayaw at sa gusto mo. Hawak kita ngayon, tandaan mo yan.
Ah! Ah! Ay, ka.
Mamili ka, papatayin kita, magsasalita ka.
Tama na. Tama na, tama na.
Mamili ka na lang.
Tama na.
Papatayin kita o magsasalita ka. Anong pangalan mo?
Diyan na.
Ha?
Diyan lang. Huwag mo na alamin.
Anong pangalan mo nga?
Tatanggalin ko. Tatanggalin ko na. Tatanggalin ko na. Hindi ko na pahirapan. Hindi na, hindi na. Nag-uumpisa pa lang ako eh.
Nag-uumpisa ka pa lang, papatay na kita.
Huwag na, huwag na.
Nag-umpisa pa lang pala siya makulam eh.
Kaysa sa maging bihasa ka pa.
Huwag na, tatanggalin ko na.
Oo.
Yung sakit ng ulo.
Kaya pala, lagi
Tatanggalin ko na.
lagi masakit ulo niyan eh.
masakit ang ulo.
Tanggalin ko na.
Oo, yun.
Tsaka yung ano, dibdib niya. Lagi naninikip.
Bukod dyan, ano pa nilagay nyo dyan?
Oo.
Ha?
Wala na, wala na.
Ano bang ginamit nyo na ano dyan, pamarusa? Karayom? Ha? Dasal? Turuan mo nga ako, kulaman tayong dalawa.
Ano ang pangalan mo muna? Sasabihin mo ang pangalan mo, hindi.
Alamin mo ako, iba ang kilala namin.
Ha? Sasabihin mo ang pangalan mo, hindi. Ha?
Huwag na daw.
Ah, wag na.
Sasabihin mo, hindi.
Ah, wag na.
Bato.
Ah!
Sasabihin mo, hindi.
Ah, ano na nga naman, tatanggalin ko na.
Ang lamig ng kamay, Nay.
Lamig nga eh.
Tatanggalin ko na. Tatanggalin ko na.
Bata-bata nyo pa, nag-aaral kayo ng ganyan, ha?
Inutos lang, inutos lang, inutos lang.
Oh, meron pa?
Inutos lang. Sino nag-utos?
Meron pa, meron.
Nagtuturuan lang kayo ngayon dalawa?
Oo, nakakabanas na yan.
Isa pa.
Sino ba nagutos? Taga saan ba nagutos sa'yo?
Ay, hindi mo nakukulam din.
Ha?
Mm.
Hindi ko kilala yun eh.
Hindi mo kilala, pero alam mo kung taga saan.
Pasay daw siya,
Ayun yung
Oh.
Pasay, Pasay.
Tinanong mo pala eh, ibig sabihin kilala mo. Niloko mo ako, ha?
Hindi niya sinabi. Hindi niya sinabi.
Ano, nagkukul nangungulam din yon? Binayaran ka ba? Ha? Magkano binayad sa'yo? Magkano binayad sa'yo? Ha? Magkano binayad?
Bakit nila kinukulam yung tao?
Magkano binayad?
Hmm?
Magkano binayad?
Ay, ano dapat gawin nila?
Ha?
Bata, lalaya.
Papatay na rin kita.
Wag, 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 wag.
Pasensyahan tayo, ha? Ayaw magsalita eh. Pati papatikim ko lang sa'yo.
Wag na.
Tatangkon, tatlong kamatayan, lubong ko lang.
Wag na.
Sa ngalan mo. Kalahati lang.
Mamaya na yung kalahati.
Marka.
Ano, sarap? Sarap? Ano pakiramdam? Ha? Papatayin kita, hindi ka magsasalita o magsasalita ka.
Sakit, masakit.
O ano mo ng pangalan mo?
Masakit.
Ha?
Ayoko sabi.
Sabihin mo! Sasabihin mo hindi.
Kanina pa kayo, te?
Sasabihin mo hindi.
Mm.
Walang sinabi, walang sinabi.
Kaya kanina lang kasi Sabi niya kanina ayaw
Sabi niya nga kanina ayaw magsabi.
Ikaw, ano bang pangalan mo?
Wilma, Wilma.
Vilma ka?
Lima.
Wilma, Wilma.
Taga saan ka? Taga saan?
Sa malayo, sa malayo, sa malayo.
Ah, siya yung hindi.
Sa malayo, sa malayo.
Yung nagpagawa kanina,
Puro
Oo, na ako.
Ari.
Tigilan nyo na to, ha? Magkapit bahay lang kami na ito, tandaan mo. Kahit anong oras, basta may iniwan kayo dyan na sakit dyan sa tao na yan, matatawag ko kahit, kahit patay na kayo. Kahit nasa impyerno ka na, kaya kitang tawagin, kaya kitang hugutin doon.
Ano usapan natin dito? Titigilan nyo. Ha? At tinanggal nyo na ba yung nilagay nyo rito? Ha? Sagot! Nakikipag-usap ako ng maayos eh.
Tinanggal ko na! Tinanggal ko na!
Galit ka! Tutura.
Hindi! Hindi!
Galit ka? Magalit ka?
Hindi!
Wala magagawa yung galit mo.
Sinasabi ko lang. Sinasabi ko lang.
Ilang taon ka na, Vilma, ulit?
Vilma.
twenty-three.
Ha?
twenty-three, twenty-three. Ayoko
Ang babata nyo pa?
Ayoko na. Ayoko na.
Nagpagawa niya. Ari nga daw.
Hindi
Dalawa sila kumukulam.
Hindi, ito yung nga yun. Ay, nang kumulam. Yung nagpagawa, ari.
Ah!
Yan na yung kumulam.
Oo, yan na yun.
Yung Vilma. Pinatay na.
Patay na yung pag ganyan. Patay na. Pati yung pagawa.
Pati Kumulam, oo.
Ano ang pangalan na to?
Clarissa po.
Ate Clarissa, gising.